Bago tayo magsimula sa video ngayon, i-comment kung saan ka nanonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Sa dilim ng kasaysayan, may isang liwanag na hindi namamatay. Ang liwanag na iyon ay nakadirekta sa darating na araw, ang pagbabalik ng ating Panginoon. Tahimik ang mundo, abala sa kanyang sariling mga ingay, ngunit sa likod ng ulap ng pagkalimot may boses na patuloy na tumatawag. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Hindi magtatagal, makikita natin ang tagapagligtas na dumarating sa mga ulap ng langit, may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian upang tubusin ang kaniyang bayan at upang ilagay ang wakas sa kasaysayan ng kasalanan. Ito ang larawan ng pag-asa, isang eksena ng liwanag na sumisira sa lahat ng kadiliman. Ngunit kasabay ng pag-asa ay isang babala. Ang lahat ng puso ay sinusubok, ang lahat ng kaluluwa ay tinatawag na pumili. May mga naghintay, may mga nakalimot, may mga nagsabing bukas pa. Ngunit dumating ang araw na iyon na hindi inaasahan. Si Ellen G. White ay sumulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw. Kapag ang tinig ng Diyos ay gumising sa mga patay at ang lahat ng mga banal ay tinipon, ang tinig na iyon ay magdadala rin ng pagpapasya sa mga buhay, sapagkat ang oras ng pagsubok ay tapos na. Sa harap ng mga salitang ito, sino ang makakatakas? Sino ang makakatayo? Ang tanong ay hindi kung darating siya, kundi kung handa ba ang ating puso. At nakita niya ang siyudad na bumababa mula sa langit. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa Diyos sa langit. Ito ay may kagandahang hindi mailarawan, at ang mga tinubos ay sumisigaw ng malalakas na papuri sa kanilang tagapagligtas. Ito ang pangitain ng wakas, ngunit ito rin ang simula ng walang hanggan. Ang lupa na ngayoy wasak ay babaguhin, ang mata na puno ng luha ay papahirin, ang puso na sugatan ay gagaling. Ngunit ngayon, ngayon ay oras ng pagtanggap, panahon ng pananampalataya, panahon ng pananabik. Huwag nating hayaan na dumaan ang araw na iyon na hindi natin nabuksan ang ating puso. Darating siya, at ang syudad ay bababa, at ang lahat ay magpapasya kung saan sila tatayo. Tahimik ang gabi, ngunit sa likod ng katahimikan ay naroon ang pag-ikot ng walang hanggang layunin ng Diyos. Sa bawat bituin na kumikislap, may paalala, ang kanyang mga salita ay tiyak at ang kanyang mga pangako ay hindi mabibigo. Ang mundo ay tila natutulog sa ingay ng kasiyahan, sa kapangyarihan ng yaman, at sa inggit ng laman. Ngunit ang oras ay mabilis na dumadaan at ang panahon ng pagsubok ay hindi magtatagal. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw. Sa pagsasara ng panahon ng paghahanda, ang bawat kaluluwa ay tatatakan para sa buhay o kamatayan. Ang mga pintuan ng awa ay magsasara at ang mga hindi nakahanda ay hindi na makakapasok. Ang bigat ng mga salitang ito ay bumabalot sa bawat paghinga. Hindi ito kathang-isip, ito ay pangako ng katuparan. At habang tumitibok ang oras, lumalapit ang sandali ng walang hanggan. May nakita siyang tanawin ng pagbabalik, isang ulap, maliwanag at napakalawak na puno ng mga anghel na umaawit. Sa gitna nito, ang anak ng Diyos. Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Nais ng Lahat ng Nasyon. Ang dakilang ulap, maliwanag na higit pa sa pinakamaningning na araw, ay aakyat mula sa langit. Sa ibabaw nito, ang hari ng mga hari ay nakaupo, napapalibutan ng mga libu-libong anghel upang tipunin ang kanyang bayan. Ito ang sandali na hinintay ng lahat ng henerasyon. Ang mga patay na natulog kay Kristo ay babangon. Ang mga buhay na matuwid ay babaguhin. Ang lupa ay yayanig sa tinig na tatawag sa mga banal. Ngunit sa kabilang panig ay mayroong pangamba. Ang mga hindi kumilala sa kanya ay tatakbo upang magtago. Ang kanilang mga puso ay kikilabutan sa liwanag na magliligtas sa mga handa, ngunit sisira sa mga tumanggi. Si Ellen G. White ay nagbabala sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang mga makasalanan ay tatawag sa mga bato at sa mga bundok, "Mahulog kayo sa amin at itago ninyo kami mula sa mukha niyaong nakaupo sa trono at mula sa galit ng kordero." May dalawang tinig sa wakas, isang tinig ng pag-ibig at isang tinig ng takot, isang tinig ng kaligtasan at isang tinig ng kapahamakan. Ang tanong ay nananatili, aling tinig ang ating maririnig? Darating siya, hindi bilang sanggol, kundi bilang hari. Ang mga anino ng kasaysayan ay kumakapal. Ang lupa ay tila humihinga ng mabigat, na para bang alam nitong may paparating na hindi maiiwasan. Sa likod ng bawat lindol, bagyo at digmaan may paalala, ang wakas ay hindi malayo. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw. Sa mga huling oras ng kasaysayan ng mundo, magkakaroon ng sunod-sunod na sakuna, isa pagkatapos ng isa pa, at sa bawat kaganapan, ang mga tao ay tatawagin upang gumawa ng kanilang desisyon para sa walang hanggan. Ito ang mga senyales na madalas hindi pinapansin. Ang mundo ay nagtatayo ng mga palasyo, nag-iimbak ng kayamanan at nagdiriwang sa gitna ng dilim. Ngunit ang orasan ng langit ay patuloy na tumitibok, hindi humihinto, hindi bumabalik. Nakakita siya ng isang tanawin ng paglipas ng lahat ng bagay. Si Ellen G. White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Lahat ng mga bagay na itinayo ng tao ay mawawasak. Ang mga lungsod ay magiging abo at ang mga kayamanan ng mundo ay mawawala na parang usok. Sa gitna ng pag-uga ng lupa, ang mga puso ay susubukin. Sino ang tatayo sa pananalig? Sino ang babagsak sa takot? Ngunit sa dilim, mayroong tinig. Ang tinig na iyon ay nagpapaalala ng isang pangako. Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Narinig ko ang tinig ng Diyos na nagsasabi sa kanyang bayan, "Tumayo kayo, bayan ko, lumapit kayo sa liwanag, ang inyong pagtubos ay nalalapit." Sa harap ng lahat ng kaguluhan, ang mga tinubos ay hindi mawawala sa pag-asa. Sa halip, ang kanilang mga mata ay nakatuon sa langit, naghihintay sa pagbukas ng kalangitan. Darating siya, at ang mundo ay yayanig hindi sa galit lamang, kundi sa katotohanang wala nang makakapigil sa plano ng Diyos. Sa sandaling iyon, ang bawat tao ay haharap sa katotohanan. Wala nang neutral, wala nang gitna. Ang mga matuwid ay aawit, ang mga hindi handa ay tatangis, at ang lupa ay magsasara ng kanyang huling kabanata. Sa katahimikan ng walang hanggan, may sandaling inilarawan na puno ng kaluwalhatian. Hindi na ito pangako lamang, hindi na ito isang pangitain sa malayo. Ito ang katuparan, ang pagbaba ng banal na lungsod, ang bagong Jerusalem. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Nakita ko ang banal na lungsod na bumababa mula sa Diyos sa langit. Ito ay napapaligiran ng kaluwalhatian at ang tinig ng mga banal ay nag-aalab sa pagpuri. Narito ang tahanan ng ating Diyos. Isang lungsod na hindi gawa ng kamay ng tao. Isang lungsod na kumikislap na parang hiyas, kumakanta ng walang hanggang kaluwalhatian. Ang mga pader nito ay nagliliwanag at ang mga pintuan ay bukas para sa lahat ng tinubos. Sa Ang Dakilang Paglalaban, si Ellen G. White ay sumulat, "Sa wakas, ang pangarap ng lahat ng henerasyon ng tapat ay matutupad. Narito ang tabernakulo ng Diyos na kasama ng mga tao, at siya ay maninirahan kasama nila, at sila'y magiging kanyang bayan, at ang Diyos mismo ay sasa kanila at magiging Diyos nila." Ito ang oras ng pagbabalik. Ang lahat ng sugat ay gagaling. Ang lahat ng luha ay papahirin. Ang lahat ng mga tanong ay masasagot. Ngunit higit sa lahat, ito ang sandaling ang Diyos ay muling makakasama ng kanyang bayan.
hindi na sa pananampalataya kundi sa paningin. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw, "Ang mga banal ay papasok sa lungsod at ang kanilang mga tinig ay sabay-sabay na aawit ng papuri, kaligtasan sa ating Diyos at sa Kordero na siyang ating tagapagligtas. At ang lupa na minsang naging lupa ng dugo at luha ay magiging bagong lupa ng kapayapaan at pag-ibig." Ang Bagong Jerusalem ay hindi lamang isang lungsod. Ito ay sagisag ng lahat ng pangako ng Diyos. Ito ay ang pagtatapos ng lahat ng lungkot at ang simula ng walang hanggang kagalakan. Sa harap ng pangitain na ito, may tanong na bumabalik. Nais mo bang pumasok sa syudad na iyon? Darating siya, at kasama niya ang lungsod na walang hanggan, at ang kanyang bayan ay tatahan doon magpakailanman. Sa pintuan ng Bagong Jerusalem, isang dakilang kaibahan ang makikita. Ang mga tinubos ay pumapasok na may awit ng tagumpay. Samantalang ang mga nawalan ng pagkakataon ay nakatayo sa labas, puno ng pighati at panghihinayang. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa labas ng mga pintuan ng lungsod ay ang lahat ng nagkasala laban sa Diyos. Dito ay ang mga makasalanang nagsisinungaling, ang mga mapangahas, ang mga hindi nagpakumbaba. Hindi nila makikita ang kaluwalhatian ng Diyos, ni makakapasok sa tahanan ng kanyang bayan. Ito ang huling paghihiwalay. Wala nang pintuan na bubukas para sa mga nagsawalang bahala sa kanyang tawag. Ang panahon ng awa ay lumipas at ang panawagan ng Espiritu ay hindi na muling maririnig. Sa loob ng lungsod, ang mga tinubos ay nagagalak. Ang kanilang mga tinig ay umaalingawngaw. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Ang mga banal ay pumasok sa syudad na may awit ng papuri. Ang kanilang mga mukha ay nagniningning sa kagalakan at kanilang inialay ang kanilang mga korona sa paanan ni Jesus. Ngunit sa labas, ang mga nawalan ay sumisigaw. Ang kanilang mga alaala ay bumabalik, ang bawat pagkakataong tinanggihan, ang bawat tawag na hindi pinansin. At ngayon, wala nang panahon upang magsisi. Ang banal na kontras na ito ay naglalantad ng matinding tanong. Ano ang halaga ng mga yaman, kapangyarihan at pansamantalang kasiyahan kung kapalit nito ay ang walang hangganang kalungkutan? Sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw, isinulat ni Ellen G. White, ang mga hindi pumasok ay magsisisi ngunit huli na. Ang kanilang mga luha ay hindi na makapagtutubos sapagkat ang oras ng pagsubok ay tapos na. At ang tinig ng Diyos ay muling umalingawngaw.
Narito, ang aking bayan ay papasok sa kapayapaan. Ngunit para sa mga nasa labas, katahimikan, isang katahimikang mabigat, puno ng takot at walang hanggang pag-iisa. Ito ang matinding tanawin ng huling hatol. Isang syudad ng liwanag at isang labas ng kadiliman. Isang awit ng kaligtasan at isang iyak ng kapahamakan. Darating siya at hahatiin niya ang mundo magpakailanman. Sa huling yugto ng dakilang drama ng kasaysayan, ang laban ay matatapos. Hindi na magtatagal, ang kasalanan ay mawawala magpakailanman, at ang pangalan ni Kristo ay itatanghal sa buong sansinukob. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang buong sansinukob ay naging saksi sa likas ng kasalanan at sa kahihinatnan nito. At sa ganap na pagkawasak ng kasamaan, ang kaligtasan ng Diyos, kanyang pag-ibig at katuwiran ay lubusang mahahayag. Ito ang sandali ng ganap na tagumpay. Ang apoy ng hatol ay bababa, lilipulin ang kasalanan, ang dyablo at lahat ng kanyang mga kasamahan. Ang lupa ay yayanig at ang mga kaaway ng Diyos ay hindi na muling babangon. Si Ellen G. White ay sumulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw. Kapag ang apoy ay tumupok sa lahat ng mga makasalanan, wala nang matitirang bakas ng kasalanan o kasamaan. Ang buong lupa ay lilinisin at magiging bagong lupa, tahanan ng mga matuwid. Sa tanawin ng ganap na paglilinis, mayroong awit na umaalingawngaw mula sa mga tinubos, isang papuri sa kordero na siyang nagtagumpay. Hindi na muling maririnig ang iyak ng digmaan, ni ang daing ng sakit, ni ang tinig ng kamatayan. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Nakita ko ang mga banal na nakatayo sa dagat na kristal, may hawak na mga alpa ng Diyos, at kanilang inaawit ang awit ng tagumpay sa harap ng trono. Sa wakas, ang tinig ng galit at kasamaan ay tatahimik magpakailanman. Wala nang tukso, wala nang pag-aalinlangan, wala nang takot. Ang buong sansinukob ay sasabay sa iisang tinig, si Kristo ay nagtagumpay. Ang Kordero ay hari magpakailanman, darating siya, at ang lahat ng kasalanan ay maglalaho, at ang walang hanggan ay magsisimula. Sa paglipas ng apoy ng paghuhukom, ang mundo ay muling ipinanganak. Ang dating lupa ng dugo at luha ay naging isang paraiso ng kapayapaan. Wala nang anino ng kasalanan, wala nang bakas ng kamatayan. Ang lahat ay bago. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang lupa na nilinis ng apoy ng Diyos ay magiging walang hanggang tahanan ng mga tinubos. At nakita ko ang bagong langit at bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas. Isang tanawin ng walang hanggang kagalakan.
Ang mga bundok ay puno ng liwanag. Ang mga ilog ay umaagos na parang musika. At ang mga puno ng buhay ay nagdadala ng bunga para sa lahat ng mga anak ng Diyos. Ang lahat ng nilalang ay umaawit ng iisang awit, awit ng kapayapaan. Si Ellen G. White ay sumulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw. Ang mga tinubos ay titira sa presensya ng Diyos at ang kanilang mga araw ay puno ng kagalakan na hindi na malilimitahan ng oras o kalungkutan. Wala nang takot, wala nang pangamba. Ang bawat puso ay puno ng pag-ibig. Ang bawat mata ay nagniningning sa liwanag ng kaluwalhatian ng Diyos. At nakita niya ang buhay na walang hanggan. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Nakita ko ang mga banal na naglalakad sa mga lansangan ng ginto, nakasuot ng mga puting ingkasuotan, at ang kanilang mga mukha ay nagniningning sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang gantimpala ng lahat ng nanampalataya, hindi kayamanan ng mundo, kundi kaligayahang walang hanggan. Hindi pansamantalang kapangyarihan, kundi presensya ng Diyos na walang wakas. At ang tinig mula sa trono ay muling narinig, "Narito ginagawa kong bago ang lahat ng bagay." Darating siya, at ang bagong Jerusalem ay magiging tahanan ng kanyang bayan, at ang walang hanggang kagalakan ay magiging kanilang awit. Sa walang hanggan, ang sentro ng lahat ng kagalakan ay si Kristo mismo. Ang mga tinubos ay hindi lamang nabuhay magpakailanman, sila ay nabuhay sa presensya ng kanilang tagapagligtas. Walang gabi, walang pagtatapos, sapagkat ang kordero ang kanilang ilaw. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa harap ng trono, ang mga tinubos ay sumasamba sa kordero. Ang kanilang mga tinig ay umaalingawngaw ng walang hanggang papuri. Karapat-dapat ang kordero na pinatay upang tumanggap ng kapangyarihan, kayamanan, karunungan, kalakasan, karangalan, kaluwalhatian at pagpapala. Ang buong sansinukob ay naging iisang pamilya. Walang pagkakahiwalay, walang hidwaan. Ang lahat ng nilalang ay nagkakaisa sa isang awit ng pag-ibig at pagkakaisa. Si Ellen G. White ay sumulat sa Mga Kaganapan sa mga Huling Araw. Ang mga banal ay malayang makakatalastas sa mga anghel at sa lahat ng mga tinubos mula sa iba't ibang panahon ng kasaysayan, at ang kanilang pakikipag-ugnayan ay puno ng pag-ibig at liwanag. Isang tanawin ng ganap na pagkakaisa, walang hanggan na hindi nagdudulot ng pagkabagot, kundi walang hanggan ng mas malalim na kaalaman, mas matamis na pag-ibig at mas dakilang kagalakan. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Maagang Mga Sulat. Nakita ko ang mga banal na Pumupunta sa trono ng Diyos, sumasamba kay Jesus at nakikipag-usap sa Kanya ng mukhaan. Walang tabing, walang layo, kundi malapit na ugnayan sa kanilang tagapagligtas. Ito ang pinakadakilang gantimpala, hindi lamang ang ginto ng lansangan, ni ang kagandahan ng lungsod, kundi ang walang hanggang pagkakaisa kay Kristo. At ang tinig ng lahat ng nilalang ay sabay-sabay na umaawit, sa Kanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Darating siya. At sa kanyang piling, ang walang hanggan ay magiging tahanan ng lahat ng tapat. Ito ang wakas at ang simula ng walang hanggan. Ang lahat ng propesiya, ang lahat ng pangitain, ang lahat ng pag-asa ng mga banal ay natupad. Wala ng luha, wala ng kirot, wala ng gabi. Ang liwanag ng Diyos ay siyang araw ng kanyang bayan. Si Ellen G. White ay nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang dakilang tunggalian ay natapos na. Wala ng kasalanan o makasalanan. Ang buong sansinukob ay malinis. Ang iisang tibok ng pagkakaisa at kagalakan ay sumasalamin mula sa buong malawak na nilikha. Mula sa kanya na lumikha ng lahat ay dumadaloy ang buhay at liwanag at kagalakan sa lahat ng mga dako ng walang hanggang kalawakan. Mula sa pinakaliit na atomo hanggang sa pinakadakilang sanlibutan, ang lahat ng may buhay at kalikasan sa kanilang walang dungis na kagandahan at perpektong kagalakan ay nagpahayag na Diyos ay pag-ibig. Ito ang huling larawan na iniwan niya, isang sansinukob na ganap na payapa, isang awit na walang katapusan, isang Diyos na walang hanggan. Sa maagang mga sulat, siya ay nagsulat, "Nakita ko ang isang dagat ng salamin na may halong apoy at yaong mga lumabas na tagumpay sa pamamagitan ng kordero ay tumayo roon, may hawak na mga alpa ng Diyos at kanilang inaawit ang awit ni Moises at ng kordero." Ito ang tagumpay ng lahat ng nanampalataya. Ito ang dulo ng lahat ng laban. Ito ang walang hanggan na gantimpala. At habang ang walang hanggan ay dumadaloy, ang tinig ng mga banal at ng mga anghel ay nagiging isang tinig lamang, isang tinig na walang hanggan na nagsasabing, sa Kanya ang kapurihan, ang karangalan, at ang kaluwalhatian magpakailanman at kailanman. Narating na ang wakas. Ngunit ito'y simula rin, at sa piling ni Kristo, ang walang hanggan ay tahanan ng lahat ng matapat.